May isang tanong na bihirang itanong, pero nararanasan ng halos lahat ng lalaki. Bakit nga ba nakakaramdam ng kiliti o kakaibang sensasyon ang mga lalaki kapag tapos na silang umihi? Ang pangunahing salarin? Isang nerve sa katawan na tinatawag na pudendal nerve. Ito ang nerve na responsible sa sensory feelings sa genital area. Kapag umiihi, nagre-relax ang mga muscle sa paligid ng bladder. Pero kapag patapos na, nag-shift ang pressure at na-stimulate ang nerve endings. Kaya may biglang spark o kiliti. Minsan may kasamang panginginig. Ito ang tinatawag na after pee shiver. Ayon sa mga researcher, posibleng ito ay isang paraan ng katawan para ibalik sa normal ang body temperature at nervous system activity pagkatapos ng relief. At kung minsan hindi lang kiliti, kundi parang may konting sarap na hindi maipaliwanag. May nagsasabing ito rin ay psychological. Dahil ang pag-ihi ay isang form of release, literal at emotional. Kaya pagtapos na, para kang nakawala sa matinding pressure. Kaya kung isa ka sa mga nakaramdam nito, huwag mag-alala. Normal lang yan. Gusto mo pa ng ganitong klaseng sikreto? Alam mo na ang gagawin.